Misis, mas stress sa asawa kesa sa anak, ayon sa pag-aaral. Kabilang ka ba sa Wonder Moms na hindi na alam kung paano hahatiin ang katawan sa mga gawaing bahay? Nasasabayan pa ng stress sa mga anak at nadadagdagan pa ni mister? Nako, pakabait na mga mister! Dahil lumabas sa pag-aaral na mas stress ang mga misis sa mga asawa kesa sa kanilang anak. Batay sa pag-aaral, ang hindi pagtulong ng mister sa gawaing bahay ay isa sa mga pangunahing stress ng ilaw ng tahanan, lalo ang mga working mom. Bukod dito, ang hindi pag-share ni mister sa mga gastusin sa bahay at parang binata na happy-go-lucky kung umasta ay posibleng magdulot sa pakiramdam ni misis na parang mag-isa lang siya at hindi makakuha ng suporta sa asawa. Kaya naman, payo ng mga eksperto sa mga mag-asawa, panatilihin ang pagkakaroon ng open communication para masolusyonan agad ang problema at makaiwas sa stress.